Dol ha. Grabe na. Patibay na ng patibay ang bakbakan mga dol. Merong karga dito baka mga dol ha. Meron tayong YTX doon mga dol, Skygo. Pangbiyahe pa dyan. Yung toda natin wala mo nang biyahe. Yon, kakarira muna.
Toy, tanaw toy.
Walang ano, walang biyahe, kakarira muna. Yung mga top down natin mga dol. Wala mo nang kukuha ng baka kasi yan dito, kinarira pa. Yon. Yon. Loaded yan mga dol ha. Naka-bore up. Grabe. Yon. Grabe loaded. Yan ang baka. <laughs> Yan. Yon. Ay. Yon, inside outside. Yon. Walang inside, puro outside mga dol. <laughs> Grabe. <laughs> Yon. Yon. Mukhang nakapangat ang may load dito mga dol. Yon. Ala! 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 Grabe! Yon! Tatang, hawak tatang! Kuya! Kuya, yung ice cream na ulog. Oy! Grabe yung badyang lakas. Grabe mga do ah. Iba pag nakaload. Nakaload ang driver. Yon. YTX natin humahabol mga dol. Andyan sa likuran. Andyan na. Humahabol na. Oy! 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 Takbong pogi mga dol ah. Grabe. Oy, pumapasada lang. Yun! Si Tatang. Relax na relax si Tatang. Grabe. Yon! Tito! Tito, lakasan mo ba, Tito? Tito! Ubusin mo, Tito! Grabe! Ito! Ito! Ito si Uncle! Yan! Pinsan, ubusin mo yan, pinsan! Hoy, Uncle, Uncle, ubusin mo! Hoy, ang kapatid natin! Hoy! Hoy, abot! Abot ng YTX! Yun! Pamangkin ako dyan, pamangkin sa likod, ha? <laughs> Yan! Andito. Yung toda natin, walang tricycle kasi pinasada pa dito. Yon. Sige. Yon, kuya, ubusin mo. Sige, uncle, hawak, uncle. Uncle. Hawak, uncle. Yon. Ala! Ala! Ala!
Ala! Ala! Hoy! Pamangkin! Pamangkin, hawak ka dyan, pamangkin! Hoy! Pamangkin, hawak ka dyan, pamangkin! Nandiyan na si pamangkin, nahulog.
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, one day, isa pa.
<laughs> Grabe talaga si Boss Mapalaro.
Oy, meron vlogger dyan,
Ang saya talaga. Ang saya ng mga tao, mga dol. Grabe. <laughs> Ayan! Sige! Oh, yung toda natin. Oy! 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 Yeah! Oy, champion! Champion yung commander natin, mga do. <laughs> Yon, Mendoza. Yon, Mendoza. Racing team, dol. Racing team, racing team. Shout out.
Shout out.
<laughs>
BRT, Bayan Racing Team.
Yon, BRT. Bagong Bayan Racing Team, mga do. Yon. Shout out, shout out. Yan, SK Chairman.
Shout out nga pala sa mga taga Barangay Binulugyan, sa taga Lampayong. Shout out sa inyo lahat.
Yon. SK Chairman, yon. Ang saya dito sa inyo, boss.
Masaya, masaya.
<laughs> Yon, saya ang tao. Sobrang saya ng mga tao.
Oh, harvester.
What's up, Kamasay?
Harvester.
Takorong! Balik ko, guys! <laughs> Pareho?
Yan. Oy, talagang na-video ng vlogger natin, kaibigan. Kamasay. Andyan si Kamasay.
Okay lang.
Vlogger natin yan.
<laughs>